Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Magandang hapon mga kapuntos, no? At sa hapon na ito, tatalakayin ko naman po yung patungkol po doon sa tawagan ni Glenn Alado at saka ni Father Darwin dahil marami ang nag-request na pwede ba daw ipatagalog kasi hindi nila maintindihan. Okay, so mas maganda na atin munang panoorin ang buong video ng unang tawag ni Glenn Alado dito kay Father Darwin. Tapos ipapaliwanag ko po sa inyo isa-isa. Okay, so ating simulan na naturang video.
Oo.
Katong post na gabi ba sa imuhang gi-accept nimo akong challenge nga imo akong plitihan paingon diha akong question.
Hoy, problema. Pero sa man? Unsa may atong topic?
Oo. Unsa ka og ikaw ang muanhi diri sa Mindanao parang maplasta gid nato.
Bro, ani man gud ni bro, ano mag obispo ng kada diocese. Unya, o di mosugot og obispo, di ta madayon. Mas nindot diri kay suportado na ko sa obispo. Ay kaguol bro kay suportaan ta ka.
Nga ani pa gud bro, diha man sa Bohol karon si Pastor Harold nagchat sa ako nga diha sa Bohol ang mga defenders gihugtan na nga gibawalan na gid sila dira karon.
Proteksyonan ta ka. Ah, sila man.
Una nga kami mag
Dili dili man ka. Sila may gibawalan. Pero
dili kay makig kuan magyapon ko sila gud, makig-communicate magyapon ko sila ha kay magrespeto sa different.
mo lagi nganong nahadlok man ka nga kuan man bro, Glenn. Lahi man ko sa uban nga debater. Kailan ka nako. Di man ko personal. With full of humility and acceptance man ko with respect. Sa mga bisita, pwede mo dad-os dai gani. Yung sa ganahan nimong dadon. Libre inyo accommodation. Nindot pa ko diri bro kay dana ko sound system nga tarong. Fair na to sound system. Napa ko'y stage, bagong stage ron niabot.
Unya, ang permit bro, wa na jud problema bro.
Okay raman ako. Kuan.
Basta ako bro, di ko maanag Mindanao.
Okay raman ka.
Di ko maadtog Mindanao kay ngano man
Oo, lagi po. Ano gini jundo sa ako pod nga dili pod siya dili lagi daw ka man bisag jundo dili sa
okay ra jud ko maanag Mindanao, talk ra. Pero kanang ngana ako makasalig ko nimo sa security, pangutan as Rian unsa nako siya gipangga diri. Pastor Rian, unsa nako isuroy pa ganin ako, isuroy pa tamo sa mga tourist spot diri. Muna nga bro, paminaw ha.
Sige lang phone bro, mapala ka kumuha makikita lang ko sa mo ana.
Bro, paminaw ha. Atimanon ka namo, the best accommodation among ihatag nimo, back and forth isuroy pa ka namo sa Bohol. Ina lang ko pila mo kay kailan ka nako, di mo ko manginsultog pastor. Full of respect man ko ninyo. Muna nga welcome kay kadiri, provided na tanan, sound system, permit, tanan, provided na tanan, pwede ka mo kuha moderator. Fair nga moderator, pwede sa para duha to moderator imo ug ako ah. Pero di ko ganahan ng bias.
Sige lang bro, kung kuan ang ako na mag-isamitar sa amo nga kuan organisasyon sa 3 Media, pero hugot sila nga naglumili nga walay membro sa 3 Media nga moana og Bohol nga mo gyud
Away problema bro, ngita mig lain nga pastor ko, ay problema man.
Kana ang kuan
Daghan pa man pastor, nangandoy nga matubang nato.
Pero siguro basig makataak ra ko sa phone diya, pangitaon gid ako.
Way problema. Way problema, welcome ra ka diri bro.
<laughs>
Welcome ra kay ka.
Ano, nabigo lang gud. Oo.
Way problema bro.
Yeah.
Yun, so ipapaliwanag ko po yung mga nangyari doon sa naturang usapan. Ang usapan eh nagsimula ito nung naningil si Glenn Alado doon kay Father Darwin na tinatanggap ni Father Darwin ang hamon ni Glenn Alado na sila ay magtalakayan face to face. Tapos ang sabi ni Father Darwin, si Glenn Alado ang papupuntahin sa Bohol. Tapos bibigyan siya ng best accommodations. Kaya na lang halimbawa na ginawa ni Father Darwin kay Rian Fuentes, pamasahe ni Glenn Alado, sagot ni Father Darwin, pwede niyang isama si Daig at yung kanyang napusuan na moderator. No, pwede na silang magsama, magpaalam na sila kung ilan silang darating dito para mapaghandaan ni Padre yung budget, no? Pero sa katagalan ng usapan, maya-maya konti, eh mukhang Bumaligtad si Glenn Alado, ang gusto niya si Father Darwin mismo pumunta sa Mindanao, in which hindi nga pwede. Ang reason ni Father Darwin, bawat diocese merong obispo yan. Kung sakali na hindi pumayag ang obispo doon sa kanilang lugar, eh malamang ay hindi matutuloy ang debate. Hindi gaya dito sa Bohol na aprobado na mismo ng obispo ang mga debate ni Father Darwin Gitgano. At kumpleto na, meron ng sound system, meron ng stage, may bago ng stage na ibinigay kay Father Darwin na siyang gaganapan ng naturang debate na gaganapin sa Tagbilaran. At sabi naman ni Glenn Alado na nagdeklara ang SDA Bohol na si Pastor Harold daw, no, na hindi pwedeng papasukan ng Seventh-day Adventist debater ang Bohol. Sa madaling salita, buong Seventh-day Adventist ng Pilipinas pinagbabawalan ng Seventh-day Adventist Bohol na pumasok dito. Kaya lahat ng mga debate na mangyayari sa Bohol laban sa Seventh-day Adventist, pinapakancel ng Seventh-day Adventist Bohol. Ibig sabihin, kahit sino pa man sila, bawal silang pumasok dito para makipagdebate. No? At once may matigas ang ulo na magpumilit na pumasok para makipagdebate sa amin dito sa Bohol, automatic agad siya na madidisciplinary action dahil may deklara na ang SDA Bohol na hindi pwedeng papasukin. At yan ay may pagtugon galing mismo sa 3A Media na sila ay nag-meeting na na walang sinumang membro ng 3A Media ang papayagang pumasok ng Bohol para makipagdebate. So, sa madaling salita, kung mayroon man sigurong SDA na papasok sa Bohol para makipagdebate, siguro sariling ano lang yun, sariling sikap lang para si Daig ba. Ang problema lang doon kay Daig kasi sinuportahan ng 3A Media. Dapat sana hindi sinuportahan nila yon. Ha? Kasi hindi pala siya legit na member ng 3A Media at hindi rin siya aprobado ng Seventh-day Adventist General Conference. So sariling sikap lang yun ni Julito Daig yung nangyari sa Cagayan de Oro, pero sana hindi sinuportahan ng 3A Media. Pero sa pagkakataong ito sa Bohol, Nagdeklara ang 3A Media na walang sino man na member ng 3A Media ang pinapayagang pumasok sa Bohol para makipagdebate. Yan, no, kaya kung sino man yung magkikipagdebate sa atin sa Bohol ng mga Seventh-day Adventist, kung gusto niyo talaga makipagdebate dahil gusto niyo makalaban ng mga the best debaters dito sa buong Pilipinas, ang kailangan niyo lang gawin is huwag niyo lang ipaalam, no? <laughs> Huwag niyo paalam. <laughs> Huwag niyo lang ipaalam na kayo ay papasok sa Bohol. Ganun lang naman kasi yun eh. Huwag niyo lang ipaalam na papasukin niyo yung Bohol at hayaan niyo lang na magkatalakayan. Wag na lang kayo makipag-coordinate sa mga Seventh-day Adventist na nasa Bohol para hindi kayo ma-secular. Oh, yun. Dahil pag na-secular kayo, yan ang masasabi natin na nako, dead end na kayo. <laughs> Yun. So yun po ang nangyari. At yung iba namang ano nila, pinag-uusapan, ating talakayin niyo mamaya dahil may hinahabol ako oras dito, no? Dahil hindi ako nakapag-upload sa alas 2, so ito ay sa alas 3 ko na lang ipinasok. So mamaya sa alas 5, tuloy natin yung ating episode tungkol dito sa tawagan ni Julito Daig, oh, Julito Daig noon, takara, ni Glenn Alado at saka ni Father Darwin Gitgano, no? Para mas segregate natin yung mga pinag-uusapan nila based sa topic na kanilang pinag-uusapan. Mas maganda kasi na ano eh, yung kanilang topic is sinesegregate din natin. Sa ngayon, ang topic nito is about doon sa siguro title ko dito is si SDA Bohol nagdeklara na hindi papapasukin ng SDA sino mang SDA debater sa Bohol. Baka yan ang mas maganda yun ang ano natin, ating i-title sa topic nito. Yung ibang pinag-usapan nila, mamaya-maya konti, abangan po ninyo. Dito lamang yan sa Punto por Punto. Maraming salamat po.